Ang Chinese New Year, o Lunar New Year, ay isang masayang pagdiriwang na nagmamarka ng pagsisimula ng bagong taon sa tradisyong Tsino, base sa lunar calendar. Bilang tayomg mga Pinoy ay mahilig sa pagdiriwang, tayo din ay nakikisaya at nagbibigay respeto sa tradisyong ito ng mga Intsik. Kaya't narito ang ilang tradisyon at paniniwala na ginagawa ng marami tuwing Chinese New Year upang magdala ng swerte na maaari din nating gawin. Una, paglilinis ng bahay, bago ang bagong taon. Ang paglilinis ng bahay bago ang Chinese New Year ay isang mahalagang tradisyon na may malalim na simbolismo sa kulturang Tsino. Naniniwala ang mga Tsino na ang paglilinis ay naglilinis din ng masamang kapalaran sa bahay. Sa pamamagitan ng pag-aayos at paglilinis, ang bahay ay nagiging handa para sa pagpasok ng bagong swerte at positibong enerhiya. Ang malinis na paligid ay sumasalamin sa malinis na panimula. Bukod dito, dahil ito din ay itinuturing na isang napakahalagang okasyon, ang maayos at malinis na tahanan ay nagpapakita ng respeto para sa okasyon at sa mga bisita. Pangalawa, pagsusuot ng pula. Ang pagsusuot ng pulang damit tuwing Chinese New Year ay may malalim na simbolismo at kaugnay sa tradisyon at kultura ng mga Tsino. Ang kulay pula ay itinuturing na napakaswerteng kulay sa kulturang Tsino. Naniniwala ang mga Tsino na ang pula ay nagdadala ng swerte, kasaganaan, at tagumpay sa bagong taon. Ang pula ay simbolo ng kagalakan, pagmamahal, at positibong enerhiya. Ito ay nagbibigay inspirasyon at saya sa paligid. Nagtutulak ito ng optimismo at magagandang pagbabago para sa bagong taon. Ang pagsusuot din ng pula ay itinuturing na pampalakas ng loob at nagbibigay ng kumpiyansa, lalo na sa pagsisimula ng bagong taon. Pangatlo, pagbibigay ng ampaw, red envelopes. Ang pagbibigay ng ampaw, o red envelope, tuwing Chinese New Year ay isang tradisyon na may malalim na kahulugan at simbolismo sa kulturang Tsino. Ang ampaw na may pera ay itinuturing na isang paraan ng pagbabahagi ng swerte at kasaganaan sa iba. Ang pera sa loob ng ampaw ay sumasagisag ng kasaganaan na nais ipasa sa mga tumanggap, upang magdala sila ng swerte sa buong taon.
Ang mga matatanda, magulang, lolo't lola, o ninuno, ay nagbibigay ng ampaw sa mga bata at mga walang asawa bilang pagpapakita ng pagmamahal at pagpapala. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng kabutihang loob at pagnanais ng magandang kapalaran para sa tumanggap. Ito ay isang tradisyon na nag-uugnay sa mga miyembro ng pamilya at komunidad dahil pinapalakas nito ang relasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng biyaya at pagpapalaganap ng positibong enerhiya sa buong pamilya. Sa kulturang Tsino, ang pagbibigay ng ampaw ay isang pagpapakita ng paggalang at pagpapahalaga sa mga nakatatanda. May mga pagkakataon na ang mga anak o mga nakababatang miyembro ng pamilya ay nagbibigay rin ng ampaw sa mga magulang bilang pagpapakita ng pasasalamat at respeto. Naniniwala ang mga Tsino na ang pera sa loob ng ampaw ay hindi lamang nagbibigay ng kasaganaan, kundi nagtataboy din ng malas at nagdadala ng good luck sa buhay ng mga tatanggap. Pang-apat, pagkain ng maswerteng pagkain. Tikoy, nianggaw, simbolo ng pagsulong sa buhay. Pansit, para sa mahabang buhay. Prutas, partikular ang bilog, gaya ng orange at mansanas, simbolo ng kasaganaan at kasiyahan. Isda, kumakatawan sa kasaganaan, ngunit dapat may matira upang magdala ng sobra sa buong taon. Panlima, paglalagay ng Lucky Charms. Ang paglalagay ng Lucky Charms tuwing Chinese New Year ay isang mahalagang bahagi ng tradisyong Tsino na may layuning magdala ng magandang kapalaran, proteksyon laban sa malas, at magtaguyod ng positibong enerhiya sa buong taon. Ang Lucky Charms ay itinuturing na may kakayahang mag-akit ng swerte at kasaganaan sa buhay. Kadalasan, ginagamit ang mga ito bilang simbolo ng magandang kapalaran sa iba't ibang aspeto ng buhay, tulad ng pera, kalusugan, at relasyon. Ang ilang Lucky Charms, tulad ng crystal balls, wind chimes, at amulets, ay inilalagay sa bahay o opisina upang magtaboy ng malas at masamang espiritu. Sinasabi na ang mga bagay na ito ay may kakayahang magbigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya at malas. Bukod dito, ang Feng Shui, ang sinaunang Chinese art ng pagpaplano at pagsasaayos ng espasyo, ay may malaking bahagi sa pagpapalaganap ng mga Lucky Charms. Ayon sa Feng Shui, ang tamang paggamit ng mga simbolo at amulet sa tamang lugar ng bahay ay maaaring magdulot ng positibong enerhiya at magpapromote ng kasaganaan, kalusugan, at kasiyahan.
Ang mga lucky charms tulad ng gold coins, money frogs, at ingots ay ginagamit upang makuha ang pagpapala para sa tagumpay sa negosyo, karera, at iba pang aspeto ng buhay. Ang mga bagay na ito ay may simbolismo ng yaman at pagpapalago ng kayamanan. Ang paggamit ng lucky charms ay bahagi ng pagpapakita ng paggalang sa mga tradisyon at kultura ng Tsino. Marami sa mga charms na ito ay may kasaysayan at sinaunang kahulugan, kaya't ang mga ito ay ginugol at ipinagpapalagay na isang paraan ng pagpapatibay ng mga paniniwala sa kabutihang dulot ng mga simbolo. Subukan ang mga ito bilang simbolikong paraan upang simulan ang taon ng positibo at puno ng pag-asa.